Aming ano, masipag na tagaluto.
Ay, yung isa doon sa kabila. Ayan, yung sa kabila.
<laughs> Yan ang nanay ko. Sexy kong nanay.
Asan dalawa? Niligpit yung gamit.
Nilipit ano naman si guard eh.
Hindi, sa malapit kay guard. Ay, pwede makaugat
Doon yung isa. Ayun.
Visible naman sa gwardiya, ba't pa iniligpit?
Sabi ni Guardia, ano daw, <laughs> hingi din daw siya. Sabi ko, sige pa maya.
Eh, pag may sumobra ka mo.
Sabi ko,
Ano magkano? Ano magkano sticker niyo dito?
sticker pa. Ano po, ang kotse 70, 50 po ang motor.
Mura na pala eh.
Mura-mura pala eh.
Bakit?
Asan na isa?
Minsan pag traffic, nagsushortcut ako dito.
Asan yung isa?
Kasi mahigpit yung ano doon sa kabila.
Ito lang to, ano?
Oh, pasensya na kayo. Malamig yung tinapay.
Ah, yan lang po.
Nilalagay niya sa ref yan para di makain ng daga. Ay, mali. Mabait pala. Magalit pa sa akin yung daga.
Magkasunod kami eh. Ano kasi yung ano, kung
Kasi kung dadalhin ko pa yan doon, ang hirap-hirap.
Asan pa?
Oo nga.
Saan yung isa? Lima kaya? Apat?
Apat na ba?
Apat lang pala. Ah, ito na pala si Kuya. Kala ko ito yung panlima. <laughs>
Sabi ni Wilson, hindi raw siya kasama doon sa
Ano siya naningil pa eh.
Ano ba yan?
ano.
Ito yung ano.
Ano po, ano po?
Hindi raw siya kasama sa gagawa.
Bumagsak kanina. Andyan ba?
Kaya ba pumunta dito ngayon?
Yata.
Ako nahulog kasi kanina, nakabuhat ako.
Hindi raw siya kasama sa gagawa.
Basta sabihin ko na kay Wilson, hindi ko na mag-assist sa akin.
Sa kapatid niya.
Siyempre, lalaki naman.
Oh, madam.
Kaya kami na lang palagi.
Survey lang. Hindi mo kapitan mo.
Eh, ano ginagawa ng ano mo?
Ang kain.
Ng vice mo?
Ha? Saan yung kapitan natin?
Survey lang.
Partida daw sila. Basta kung sino
Servida kayo.
Hindi.
naisip ko.
Hindi ko na kayo pakakainin.
Survey lang ako, survey.
Hindi ko kayo pakakainin. <laughs>
Survey ka ako, hindi nagbida.
Hindi ko pa kasi nakikita si Servida, pero siguro sa mukha nakikita ko. Pero hindi pa.
Wala tayo, ano, wala tayong politika.
Ex pala yun, ex yun.
Ano daw, eh, pero hindi ko na, ano yun, pangalan doon pa po kasi ako nagboto sa amin.
Basta nandito ako, at ano, magpapakain ako. Akala nga ng tao akong tatakbo.
<laughs>
Hindi, mamaya tignan ito. Yeah.
Ano mo ba? Ay ba?
Hindi. Mamaya, tignan na.
Magkakabit pa ba kayo dito sa may Tabernta?
Magkakabit ng ano doon?
Ano sasabi sa akin?
Meron doon ah. Dito nakaharap doon. Hagip-hagip kayo.
Para yata sa akin wala eh.
Para ano?
Ano yun?
<laughs> Di ba? Ano ba ito?
Para yung ano, yung mga taong pupunta rito ay nakikita.
Dito sa unang kanto. Sa bentana
Ito sa camera ko dito.
Sa akin.
Mamaya, dadalhin na yung apat na doon. Apat na wire.
Kasi yung isang BOD namin eh, inilagay yung solar sa ano, sa unang bahay.
Wala sa bigay ni Kap.
Sana
Hindi. Bibigyan namin.
Bagay ng munisipyo.
Hindi. Oo, bigay namin.
Sa munisipyo kasi nagdaan tayo sa kay Kapitan.
Ano di ba?
Tapos si Kapitan na nag-ano.
Ito di ba yung unang solar kabit-kabit?
Hindi.
Oo.
Yung kay Kap, dyan
Natandaan na ako pa.
Ah, saka mo siya.
sa main road.
Ah.
Tatlo kami. Tatlo kami.
Pero yung ano, pero yung kay, yung ano,
Tatampo ang lola mo. Gusto mo ate, ganituhin natin, tanggalin natin doon, baklasin natin. <laughs> Yung solar. Hindi kasi akala dyan ng mga ka-BOD ko, yung mga solar na pinamimigay, is ibibigay dito sa bawat kanto. Ayun pala eh, dun lang po sa main road. So, syempre, may pondo kami nun din na pinabili ko sa ng solar. Yun nga lang, limited lang. Merong natira, pinatapos ko nito, napunta sa BOD. <laughs> Gusto mo, baklasin ko.
Alam mo.
Tawagin mo yung vice mo at na may picture siya.
Naka ng tete.
Akala ko naka-live tayo.
Balik mo.
Hindi ho yung naka-live. Ano lang ho yan.
Baka malive sa akin.
Okay lang kasi patatayin ko na lang ho.